하나님을 만났다.
Kahit sa mga nagsasabing, nakatagpo ko na ang Diyos, kilala ko ang Diyos, kilala ko ang Diyos Ama at Diyos Ina, at nahanap ko ang katotohanan.
하나님을 알았다. 아버지 어머니를 알게 되었다. 진리를 만났다 라고 말하는 사람 중에도 아직까지도 이 행함의 신앙이라는 이 표준까지 올라오는 데에는 어려워하는 식구들이 많은 것 같습니다.
Tila maraming miyembro pa rin ang nahihirapang magkamit ng antas ng pananampalatayang nasa mga gawa. Napakadaling makapasok sa kaharian ng langit.
하늘나라는 굉장히 쉽습니다. 믿어버리면 되는 겁니다.
Kailangan lang nating magkaroon ng pananampalataya.
믿어버리면 행함은 저절로 나오는데 믿지 아니하는 가운데서 본인은 믿는 줄로 알고 있지만 실상은 믿지 않는 가운데 있는 자신을 깨닫지를 못하고 있어서 그렇습니다.
Kung may pananampalataya tayo, automatikong lalabas ang ating mga gawa. Gayunman, kung walang mga gawa, nangangahulugan ito na wala tayong pananampalataya. Hindi lang natin ito nauunawaan. Kung may pananampalataya tayo, automatikong susunod ang ating mga gawa.
믿으면 행함은 저절로 따라 나옵니다. 덜 믿어지고 반쯤 의심한다는 그 자체를 자신 스스로가 깨우치지 못했기 때문에 자기는 다 믿는데 왜 이렇게밖에 안 될까?
Dahil hindi natin naunawaan na nagkukulang tayo sa pananampalataya at may pagdududa, patuloy nating iniisip, bakit ganito lang ang nakakamit ko, kahit na mayroon akong lubos na pananampalataya?
이런 생각이 이제 자꾸 주어지게 되는 것 같습니다. 요한복음 6장입니다.
Buksan natin ang John chapter 6. Tingnan natin ang verse 63.
63절에 함께 보도록 하겠습니다.
Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, ang laman ay walang anumang pakinabang.
살리는 것은 영이니 육은 무익하니라. 내가 너희에게 이르는 그 말이 뭐라고요?
Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay, ano, Espiritu at buhay.
예, 그것이 바로 영이라 하고 했습니다.
Ang lahat ng salitang sinabi ni Jesus nang siya ay dumating ay ibinigay, para iligtas tayo.
예수님 일러 주신 그 모든 말씀은 우리를 살리기 위해서 주신 말씀이지 우리 영혼을 해치거나 해롭게 하거나 지옥불에 떨어질 만한 이와 같은 그 내용은 결단코 아닙니다.
Ang mga salita niya ay hindi kailanman pumipinsala sa ating mga kaluluwa, o naglalagay sa atin sa panganib na maitapon sa apoy ng impyerno. Dapat natin itong paniwalaan.
이걸 믿어야 되겠습니다.
Habang isinapamuhay natin ang ating mga buhay sa lipunan, bumubuo tayo ng mga ugnayan batay sa tiwala, iniisip, hindi siya masamang tao sa anumang paraan.
우리도 이 사회생활을 살다가 보면 결단코 저 사람은 나쁜 사람이 아니다. 나와 동업을 하더라도 내게 유익을 주면 주었지 해를 입힐 사람은 아니다 하는 신뢰 속에서 동업이라는 이 일들이 결성이 됩니다.
O, kung papasok ako sa isang pakikipagtulungan sa kanya, gagawin lang niya ang makakabuti sa akin, hindi nagdudulot sa akin ng anumang pinsala.
마찬가지로 우리 하나님에 대한 믿음이 굳건해지게 될 때에 믿음이 있게 된다면 행함이 저절로 따라 나옵니다.
Sa parehong paraan, pag matatag ang pananampalataya natin sa Diyos, natural na susunod ang ating mga gawa. Ang dahilan kung bakit hindi natin naisasagawa ang salita ng Diyos, ay na may kulang sa ating pananampalataya.
행함이 안 된다는 것은 아직까지 덜 믿어지고 있는 부분이 있기 때문에 그렇습니다.
Pakiusap, alalahanin na ang anumang nagkukulang ay nagmumula sa kakulangan natin sa pananampalataya.
덜 믿고 있기 때문에 그렇다는 것을 우리 생각하시고, 덜 믿어졌다는 것은 알곡이 아직까지 덜 여물어졌다는 얘기입니다.
Sa ibang salita, ipinapakita nito na ang trigo ay hindi pa nahihinog.
하나님 앞에 충실한 이삭이 되어서 하나님께서 기뻐 받으실 수 있는 믿음을 다 소유하시고, 어린 양이 어디로 인도하든지 시온 안에도 지금 우리가 와 있고 어린 양과도 함께하는 이런 입장에 있습니다.
Dapat tayong maging tapat na trigo sa harap ng Diyos, nang may pananampalatayang nakalulugod sa Diyos at sumusunod sa kordero saan man siya magtungo. Nakarating tayo sa Zion, at kasama natin ngayon ang kordero. Sinusunod din natin ang mga utos ng Diyos. Magiging labis na nakakadurog ng puso, kung mabibigo tayong sundin ang kordero saan man siya magtungo.
하나님의 계명도 지킵니다. 그러나 어디로 인도하든지 가는 그게 참 안타깝습니다.
Sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, gayon din naman ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay.
영혼 없는 몸이 죽은 것 같이 행함 없는 그 믿음은 죽은 것이에요. 행함을 가질 수 있는 신앙이 되셔서 한 가지라도 하나님 기뻐하시는 일들이 무엇인가를 생각하면서 그 일들을 하나하나 실천에 옮겨갈 수 있는 신앙이 되어주실 것을 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
Magkaroon tayo ng pananampalatayang nasa mga gawa para maipaalala natin sa ating mga sarili na isipin, ano ang mga bagay na kinalulugdan ng Diyos. At maisagawa ang mga bagay na iyon ng isa-isa. Dito, nais kong tapusin ang sermon.
감사합니다.
Maraming salamat.